Mukha yan na.
Kasi natatawa.
<laughs> What's up guys? So meron nabili si ate dito sa No, grabe. Sobra akong nagulat kasi magkano siya ate? Patay, di alam. <laughs> Kagi.
Sorry, sorry, sorry.
Ba't di mo alam? <laughs> Yari ka. Paano yun?
Sorry, sorry.
Pa, I can hearing you. Tawa ka lang ng tawa.
Naka, naka, go, go.
Ano?
Nasa ano ko na natatawa.
Okay lang yan.
Idol, baka di ko matapos yung mga sinasabi ko.
Matatapos mo yan. Diba? Okay. <laughs> Meron nga nabili dito si ate sa t- Nagulat nga ako dahil magkano to ate?
Check ko.
thirty-eight yan!
thirty-eight. thirty-eight.
thirty-eight, ilang beses ko na sa'yo sinabi. <laughs>
Ina mo.
Dito ka.
thirty-eight.
thirty-eight! Ay! Ulit!
thirty-eight only.
Okay.
Only.
Okay, take one thousand.
<laughs>
Ow! <laughs> Ayusin mo! <laughs> Ayusin mo na ate. Diba?
Wala ko talaga alam kung magkano eh. Alam mo na kung magkano eh.
<laughs> Siyempre, pa para may ano ka, may sasabihin ka.
Flash mo na lang sa screen. Natatawa kasi ako.
Inuubuan mo pa ako. Diba? So meron nga tayo nabili dito sa na belt bag, no, na nagulat ako kasi guys, thirty-five, thirty-eight. Kasi,
Ready na ako magsalita eh. Hindi mo pa nagsalita.
uh, doon na tayo sa ano, thirty-eight pesos.
<laughs> Magkano nga?
thirty-eight.
Sabi mo.
Okay, so guys, kasi thirty-eight pesos lang siya. At ang madami ka na malalagay. Yan o, meron kang pwedeng malagay na, ano ba?
Um... <laughs>
<laughs> Alam mo yung di makaka, yung kagrupo mong di makapagseryoso pag group project, presentation.
um, malalagay mo yung...
Dito ka, di ka makita oh, pugot ka eh. <laughs> Pugot ka oh.
Malalagay mo... <laughs>
Ano? <laughs> Ano malalagay natin dito?
Buksan mo para malaman natin.
Mara, mabuksan na. Oh, marami tayong pwede malagay dito guys. Pwede mo malagay yung I D mo.
I D? Card kung marami kang card, kung cashless ka.
Card. Oo. O pwede din yung, ano, asan yung cellphone mo ate? Cellphone na malaki.
Kasya ba ito? Malaki. Kasyang kasya yan.
Kasya yan. Tangina, hindi yata.
<laughs>
<laughs> Hindi. Hindi. Hindi, hindi yata kasya.
Kasya na! Pilitin mo!
<laughs> Hindi. Kasya siya guys.
Pilitin mo.
Cellphone mo, yun lang. Wala ka na ibang malaki. <laughs>
Hindi, i-adjust mo kaya.
Hindi, naka-iPhone fifteen ka kasi, Pro Max. Pero ko-close muna natin. O, yan o, mako-close mo pa yan, o.
Diba?
Oh. Kasya, guys, kahit gaano kalaki yung cellphone mo. Laptop mo nga, pwede dito eh.
Hindi naman, hindi naman.
Hindi, hindi naman.